Magandang gabi mga kadayo. Kumusta po kayo? Ano pong ulam nyo? Ano pong hapunan nyo dyan? Eto, naggisa po ako ng sardinas, ano? Ayan. Sardinas po ang ulam namin. Ito po yung patola. Lalagyan po natin ng patola yan. Ayan. Ito yung ating ginisang sardinas. Lalagyan natin ng tubig. Ayan. Pakukuluan lang po natin yan. Mamaya ilalagay natin yung ating patola. Ayan. Konti lang yung sabaw para masarap. Antayin po natin kumulo. Mamaya ilalagay po natin yung ating patola, no? Yan po ang ating hapunan ngayon. Ginisang sardinas na may patola. Ayan, kumukulo na siya. Ah, titimplahan na natin. Siyempre, iingay ng mga bata sa labas, ano? Naglalaro po kasi yung mga bata dyan sa labas. Titimpla pa, titimplahan lang po natin. Ayan. Nilagyan natin ng asin at yung ating seasoning. Titimplahan po natin kung tama na po yung timpla. Mm-hmm. Okay na po yung timpla natin. Ilalagay na po natin yung ating patola. Ayan. Kita niyo yan? Ito ang ating hapunan ngayon. Nagdikit-dikit yung ating patola. Hayaan lang po natin lumambot itong patola natin at okay na po itong ating masarap na hapunan. Ito yung patolang may sardinas, no? Masarap po ito, promise. Ayan, gulay-gulay po tayo. Ayan. Pakukuluan lang po natin yan at mamaya-maya po ay okay na itong ating masarap na hapunan. Ayan, kumukulo na yung ating ulam. Sardinas na may patola. Lalagyan natin ng isang, uh, anong tawag niyo dyan? Miswa. Para mas lalong masarap yung ating ulam. Ayan, kita niyo yan? Oh. Patolang may miswa na may sardinas, di ba? Mamaya-maya okay na itong ating ulam. Ayan. Oh. Ang sarap ng ulam natin sa hapunan, ano? Ayan.
Mamaya-maya po okay na po itong ulam natin. Ayan. Pasensya na kayo ha, yung aking video eh ah, magalaw. Ito po yung ulam natin sa hapunan. Ayan, okay na po siya. Mamaya-maya okay na po itong ating ulam. Ayan oh. Kita niyo yan? Ang sarap, ano? Sige mga kadayo, magandang gabi po sa inyo lahat. Ayan, ito po yung ating masarap na ulam sa hapunan. Magandang gabi po.